At sa wakas ay nagpasya siyang makipagkita dito. Ikinuwento ni Joel ang tungkol sa pagtatangka niya dating wakasan ang sariling buhay at gusto niyang makausap si Katie dahil nagkaroon din ito ng depresyon noong bata pa siya. Isang tawag sa telepono ang gumising kay Katie sa kalagitnaan ng gabi. Ito ay mula sa kasintahan ng kanyang ama at ipinaalam nito sa kanya ang masamang balita. Sa ospital ay nalaman ni Katie na si Doug ay bumagsak at nagdusa ng brain hemorrhage. Pagkalipas ng ilang araw ay binawian din ng buhay si Doug, at sa kanyang libing, lumuluha si Katie habang ikinukwento ang hindi pangkaraniwang alaala kasama ang kanyang ama. Si Margaret ay bumalik sa pagtatrabaho kaya ang naiwan na lamang sa bahay ay si Katie, ang sanggol, at si Paul na umuuwi tuwing tanghalian. Pinag-usapan nila ang pagkamatay ng ama ni Katie at ang dalaga ay nabighani sa karunungan ng kanyang amo. Bago umalis ay binigay ni Paul kay Katie ang kanyang sweldo at isang sulat tungkol sa mga realidad ng buhay. Ipinakita ito ni Katie kay Joel at giit ng kaibigan na gusto lamang ni Paul maka-score sa kanya. Pinabulaanan ito ng dalaga dahil giit niya ay may magandang asawa ang kanyang amo. Tinawag ni Joel si Katie na kaladkarin at tinanong niya ito kung dati ba siyang namolestya. Doon ay inamin ni Katie ang ginawa sa kanya ng kanilang kapitbahay noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Pinayuhan siya ni Joel na magpa-therapy, kaya sinabihan ni Katie ang kanyang ina at ipinadala siya nito kay Doctor Sherman. Ikinuwento ni Katie ang nangyari noong bata pa siya at sinabing ito marahil ang dahilan kung bakit siya naaakit sa mga matatandang lalaki. Sinabihan siya ng therapist na sulatan ang matandang kapitbahay na iyon bilang isang unang hakbang patungo sa kanyang paggaling. Nagkakaroon muli ng heart-to-heart talk sina Katie at Paul at kalaunan ay binigyan siya ng amo ng isang kwintas bilang regalo sa Valentine's. Niyakap siya ni Katie upang magpasalamat, ngunit biglang nag-init ang kanilang mga katawan at nagsimula silang maglaplapan. Narinig nilang dumating si Margaret kaya mabilis silang huminto at umakto na parang walang nangyari. Maya-maya ay nakatanggap si Katie ng tawag mula kay Dan at sinabihan siyang pumunta dahil nag-out of town ang kanyang fiancé. Siya ay pumunta sa kanyang bahay at ang dalawa ay nagbakbakan na naman gaya ng dati. Ngunit nang ikinwento ni Katie ang tungkol kay Paul ay nagalit si Dan at sinabing may edad na ang kanyang amo at may asawa din iyon. Tinawag siya ni Katie na ipokrito at sa wakas ay tinapos na ni Dan ang kanilang relasyon at hiniling kay Katie na huwag na siyang tawagan. Kinabukasan ay pumasok si Katie sa trabaho at nang umalis si Margaret sa bahay ay sinimulan na nilang gawin ni Paul ang matagal na nilang inaasam na bakbakan. Kinansela ni Katie ang kanyang therapy sa pamamagitan ng pagpapadala ng fake na email kay Doctor Sherman gamit ang account ng kanyang ina. Binabaha ng mga galit na komento ang blog ng dalaga at marami sa kanila ang tinatawag siyang pokpok. Gayunpaman, hindi siya naaapektuhan dito. Nakatanggap si Katie ng voice message mula kay Joel kung saan tinatawag siyang walang puso dahil sa hindi pagsagot ng kanyang mga tawag kahit naging mabuting kaibigan naman ito sa kanya. Iginiit ni Joel na walang ibang lalaki maliban sa kanya ang makikipagkaibigan sa kanya nang walang inaasahang kapalit. Dito ay napaiyak na si Katie at ang masaklap pa ay nalaman niyang siya ay buntis pala. Pinuntahan niya ang kanyang ex at sinabi ang tungkol dito. Tinanong ni Rory kung ilan pang lalaki ang sumalisi bukod sa kanya.